Sama, sama pati yun, pre. Napicture ko iskandal yan.
Putang ina mo, pare putik. Tarantado ka.
Tangina yun,
Putang ina.
Wala, tatawa ako pare.
Putang ina, tarantado.
Hindi picture mo pag nakaganyan.
Kinang-ina to, paring butik, tarantado.
Putang ina.
Gubat ang
Parang magubat ah.
Ako muna yun ba?
Gago.
Ha?
Naka-video eh.
Sablay, para sablay.
Putang ina, sakit ng tiyan ko.
Para sa Street Fighter ito si Dhalsim.
Kinang-ina mo, paring butik.
Pare, tapos isend ko kagad doon kay ano.
Ah.
Tarantado ka.
Sige, pare, ako.
Oh, sige. Pare, sa mga ganun. Sa mga. Boom!
Baka ganun.
Titimbang.
Hmm.
Putang ina mo, gago ha.
Uy, ha?
Pare, tigilan mo yan.
Sige, pare.
Hmm. Hindi, yan, yan, yan.
Yan, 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 yan. Hu! <laughs> Marunong na parang di ba?
Alam na yan.
Putang ina.
Pre, tingin mo aabot ba yun? Aabot kayo dyan? Aabot?
Kita ba dyan pare Nap? Kita ba dyan?
Parang picture lang eh.
Nakita ko, nakita ko. Nakita ko ulo lang talaga. Pre, pare, pre, nakita ko ulo lang talaga.
Putang ina, da- dapat kasi binidyo mo pare.